Hello, hello mga katigang. Back to work. Back to reality. Ito yung ano, first break ko. Yung itlog mo andyan. Ito yung salad of the day namin. Healthy naman siguro. Parang healthy. Ang aking panulak ay tiba-tiba na. <laughs> Ayan. Ay, masarap na naman yung ano, soup namin. Tokwa. At saka merong mushroom. Masarap na naman.
Napipit.
Asian food kami. <laughs> Ayun, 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 ayun. Hilig ng sili ah. Mukhang ano ah. Mukhang eme. <laughs> Okie dokie mga katigang. Bye-bye.